Tikman natin itong pan fried bun, saka crispy fried dumpling. Tikman natin. Pinipilahan daw dito sa Binondo to eh. Ano to?
Fried buns.
At magkano yan?
30 pesos is
Fried bun. Ano naman yan?
pork giniling na may gulay.
Pork. Giniling. Ano naman yung ano, crispy fried dumpling?
Ano po?
Ay, ano yan?
Bun.
Sorry?
Fried bun.
Fried bun.
Doon niluluto?
Anong laman yan? Be?
Pwede mangat?
Walang ano,
Ah, wala ba?
walang laman ngayon yun, sir.
Oh, maganda pala kung meron. Isa sa pinipilahan dito sa Binondo to.
Ito lang yung mga dumplings. Wala lang yung dumplings. Wala sila.
Titikman natin to. Yung fried bun.
Wala pa yan.
Giniling daw naman ito, 30 pesos.
Hindi nga, tikman mo.
Sige, tikman mo muna nga isa. Tikman mo muna.
Isa muna.
Isa lang.
Anong sausawan yan?
Wala na. As is na siya.
Nandyan na?
As is na po. 30.
Assist na siya.
Okay, ma'am.
Mainit, eh.
Okay, ma'am.
Wala kayong ano, mainit, eh. Fresh. Bigyan mo ako para matikman natin ang maganda-ganda.
<laughs>
Tapos sa silong sa girl.
Para yung
Ngayon lang din mo matitikman. Ngayon lang din. Ako tikman ko rin isa. So, bubukas lang nito, eh, no?
June 30.
Kailan mo nagbukas na ito eh?
June 30.
June 30. Ako tikman ko muna yung isa. Isa lang muna. Isang flavor lang yan.
Shanghai.
Tapos ito, meron na kayo.
Soya milk.
Tingin rin isa.
Isa rin.
Yan yung soya. Sige. Ito na lang po. So ngayon titikman natin yung pan fried bun niya. Ito. Crispy yung ano, nasa baba. Tapos soup yung sa ibabaw. Wala na raw sausawan to. Parang siopaw.
Kaya kailan mo upload yan?
<laughs> Hindi ako na sticker, kuya. Baka mamaya.
Ibang vlogger, di pa pinupuntahan.
Parang siopaw na asado.
Pinupuntahan ng vlogger, pinupuntahan natin.
<laughs> Ayan na sila. Shoutout pa pala sa natin. Shoutout po.
Magkano lang?
Yung soya.
Talagang soya to. Para siyang taho, no?
Ng ganyan. Ang gumagawa kasi niya kararating. Ang tagal na wala.
Pwede to ha. 30 pesos, ang dami oh. Tapos meron ka ng, ito nga, meron ka ng bun. 30 pesos din. Kaya pala sa matatagpuan to, te? Sa matatagpuan tong lugar na to?
Ano yung address ko dito?
Ah, basta along Binondo to sa Quintin Paredes ba?
Ano ng Binondo?
Tama?
Pin Paredes.
Oo, tama. Ayan. Ang landmark niya, ayan, Sincerity, saka Times Trading, ayan. Ayan, dito matatagpuan niya.
Next day.
Bagong ban na lang siya, bagong bukas dito sa Binondo.
May grocery din sa loob siya.
Ah, may grocery yun sa loob. Isa lang din may-ari niyan.
Iba-ibang ano yan.
Tapos yung mga nakatayo nito, ito, mga chef ba to?
Yan yung mga.
Ito yung gumawa nito? Ah, ito pala yung mga chef. Hello po, chef. <laughs> Hello, chef. Delicious.
Oo, okay.
Masarap. Din yung soya, very good. Bumili tayo ng isang andito, sa Binondo, dinaanan natin ito. Sarap sa mura-mura. Magkano to? Ito siya matatagpuan na sa Joaquin Convenience Store. Ayan. Oras ka nag-open there? Oras ka nag-open?
May grocery 8 p.m.
Dito, ito mismo to.
Eto naman, 10 o kaya 10:30.
10 a.m.
10 o kaya 10:30.
hanggang
Kasi laging bago yung ano nila, hindi sila nag-i-stock ng ano.
ano oras po yan? Hanggang ano oras po?
Kasi maubos. Minsan alas 3 ubos na. Pero kada alas 5.
Lagay na tayo ng sticker, sabi ni ate. Lagay na ako, te, ha? Okay lang.
Dalawa?
Ah.